Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May twenty-nine, twenty twenty-four. At sa la-, mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po muli sa inyong pong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, ayan, yan po ay five. At twenty-nine sa ating pong petsa, twenty-four sa ating taon. At ganoon pa rin po ang gagawin natin, simplify muna natin sila. zero plus five is five, two plus nine is eleven, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. Add lang po natin. five plus eleven is sixteen, at eleven plus six is seventeen. Dito rin po sa bandang baba. sixteen plus seventeen is thirty-three. Ito po ang ating unang numero. Meron po tayong trenta y tres. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. five plus eleven plus six is twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. trenta y tres twenty-two or twenty-two trenta y tres. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, twenty-two at thirty-three, isimplify lang muna natin bago natin sila isumada. Ayan mga idol, dito po sa twenty-two, two plus two is four. At dito sa thirty-three, three plus three is six. Ayan po, four at saka six po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang four, kunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa four. At isunod naman po natin itong six. Dito naman po sa six, kunin muna natin yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Then, pwede rin po ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa six. At ito po yung mga numero natin na nakuha na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May twenty-nine. Meron tayo ditong four, uh, twenty-two, forty, thirteen, thirty-one, six, thirty-three, fifteen at twenty-four. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunado po nating mga numero. Ayan. At sa atin pong sample, kinuha natin ang twenty-two, twenty-two, fifteen, then twenty-four, twenty-four and thirteen, at thirty-one and six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon nating nakuha dito sa ating sumada para po ngayong May twenty-nine. Ayan, meron tayo ditong twenty-two fifteen, uh, twenty-four thirteen, at thirty-one six. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan nyo naman po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwede, pwede rin po ninyong matayan yung mga yan. Pwede rin tayong magdagdag o dito sa taas pumili. Ayan, kayo na lang po yung bahala kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.